Maganda mag-live din tayo paminsan-minsan eh, no? Para ma-shoutout natin yung mga kabukids.
Babigyan tayo regalo.
Good morning mga kabukids. And ready for transplant na po ang ating patubong upo. Kaya itatransplant na po natin ngayong umaga at nang habang maganda pa po yung panahon. Ayan o. Lago na ng kanyang mga ugat. Ang dami na ng ugat. Malaki na po yan. Para makagapang na sila dito sa sunod na buwan.
Kape, kape.
Yun, may kape.
Kape po tayo mga kabukids. Meron tayong hot pandesal.
Kape po mga kabukids. Ayan, meron tayong hot pa ba to? Pandesal?
Medyo hot pa.
Medyo hot pandesal. <laughs> Ma'am, dumi ng kamay ko pa naman. Dapat nagdala kang tinidor. Hindi pa masyadong masakit yung ano, yung sikat ng araw kasi maaga pa. Mamaya, mainit na. So, 5 ang i-ano natin. Dito ang kasunod.
Para dito kung meron tayong i-companion. Sayang.
Yun sana. Companion. Yan. Okay. Okay. Ano, Meng? Bob, nanghihingi sa'yo. Si Meng talaga na ito. Nakarating ka pa rito, ha? Kay.
Ayun. Ah. Tama?
Sabi niya, ayaw ko to, kunti lang. Na perfect ni Jinky itong patubo na to guys. Ilan tong buto nito?
10.
10. Lahat tumubo. 100% germination by Jinky.
Wag yan, Ming. Mukhang iba na yung ginagawa ni Miming ah.
Hindi na pagtatanim.
Sabi na nga ba eh. Nag-abono.
Ay,
<laughs>
buo na to. Kahapon ko to pinapollinate eh. Buo na yan. Ito yung sayo. Pollinated. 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 Ito kahapon dito. Ito masarap ulamin. Mamaya itong ulamin natin. Oh. Bulaklak ng kalabasa.
Itorta ko.
Pwede.
Tortang kalabasa. Bulaklak.
Namunga po ng avocado yung kalabasa natin mga kabukids. <laughs> Kamukha ng avocado. Yan, meron po tayo mga bulaklak ng kalabasa dyan. Pang ulam natin mamaya. Meng! Anong ginawa mo dyan? Ha? Ba't nakadapa-dapa ka pa dyan?
Miming.
Naku po, si Sky talaga.
Tinaniman din.
Panguna kasi yung nanay eh.
Umihi lang.
Ayan, marami pa po tayo mga kabukids na patubong upo. Pero konti lang naman yung itatanim natin dun. Yung iba siguro hanapan na lang namin ng mapaglalagyan. Isa, dalawa, tatlo, lima. Lima lang po ang itatanim namin dito. Para kasi medyo magsisiksika na sila eh. Tapos yun dyan sa side na bandang gilid na yan, mapagtatamnan pa po namin ng ibang pwedeng kupanyo.
Ang lalim na ng kape ko. Ay, sa iba.
Akin yan?
<laughs>
<laughs> Kaya pala malalim eh.
Ito pala yung akin.
Ito dito. Nahirapan ka. Naubos na yung mga hamog. Kasi yung sikat ng araw eh tumaas na po. Pag umaga maraming hamog po dun sa mountain view namin na yun. Ang ganda lang tignan. Tapos doon, ang daming hamog dyan. Pati rin pala dito sa may pinagsisikatan ng araw na to.
Sa umaga nawawala yung bundok. Dahil sa hamog.
Para kaming nasa ano, pag umaga mga kabukids. Nasa Baguio. Ang lamig.
<laughs> Paaraw kami, Ming, para meron kang vitamins. Hmm? Ayaw niya. Ayaw niyang umitim. Kunin ko yung mga lalaking bulaklak.
Sige. Pang ano natin yan. Yun o.
Ito ay ititorta ko. Tortang bulaklak ng kalabasa. Wala bang babae? 1, 2, 3, 4. 4 lang. Ay, pa pala.
Ayun pa sa kabila.
Konti lang kasi eh.
Ayan o, yung mga hindi pa bumuka, kunin mo na rin kaya.
Saan?
<laughs> Ayan o. <laughs>
Baka kasi bukas may babae. Sayang din. Kaya na.
Uwi na uwi. Sunod-sunod din to mga to eh.
Luto na tayo. Magluto na. Dali, magluto. Magluto na tayo ng almusal. Meron din tayong ilang pirasong pang torta. 2, 4, 6, 8, 10. Oh, meron tayong 11. Sa sunod kapag marami na, bulanglang. Magluto tayo ng bulanglang. Masarap ang bulanglang.
Yummers! Yummers, yummers! Luto na. Okay.
Tamang-tama sa almusal mga kabukids, dumating ang aming bisita. Kaway ka sa kanila. Oh, si Bilog nandito po. Kasi ngayong araw po ay Sabado, walang holiday. <laughs> Walang pasok. Maghapon siya dito sa bahay nila.
Maliban po dito sa ating tortang kalabasa, nagprito din ako guys ng daing. Para masarap ang ating almusal.
Dalawang ulam natin ah.
Wow, ang sarap mga kabukids ng ating ulam. Meron pa tayong sausawan na suka at may bawang.
Chicken curry. At may chicken curry pa tayo.
May itik curry pa.
At may noodles.
Kain na! Wow!
Ay, black.
Saan ka? Dito?
Ay, di.
Oh, dito ka, dali.
Diyan siya.
Ikaw dito. Yan sa'yo.
Yeah.
Mainit kasi ito. Marami, konti lang.
Ay!
Oh my God.
Okay na yun.
Okay.
Okay na daw.
Noodles, gusto mo? Ayaw mo?
Gusto ko. Lahat gusto ko.
Konti-konti lang, baka hindi mo maubos eh.
Sarap!
Almusal po tayo mga kabukids. Ito po yung aming simpleng almusal ngayon.
Yung magkano ko pa.
Yan, malinis naman ang kamay mo, di ba?
Mahirap. Mahirap magkutsara.
Okay yan. Meron po kaming nilutong noodles para may sabaw. Meron ka tayong tuyo. Tuyo ito dalawa eh. Meron tayong tortang bulaklak ng kalabasa. Ayan oh, niluto ni Jinky. Wow, torta.
Yung kanin parang nag-init kanin kasi nasasabaw ng noodles.
Mm.
Ito yung ulam namin kagabi. Itik na naman.
Leftover.
Left over.
Gusto mong tikman to? Itik curry. Tikman mo.
Ingat ka lang, baka may tinik, may buto.
Sarap yan.
Oh, laki naman ito. Hindi na pinatawad ang mga nanghuhuli.
Matambakan, no? Hindi.
Kasi itong pinakamalaki.
Food.
Solid. Mm.
Dalawa orange.
Noodles, Bob.
Mm.
Gusto mo?
Okay. Mm.
Buti pumunta ka, sakto. Sakto kakain na kami.
May dubling kain din ng itik.
Pag masipag, makakaabot sa biyaya. Diba? Tsaka kamusta yung play day mo kahapon? Masaya?
Ayan din. <clears throat> Yung nag-volleyball, sige si ma'am nagasiga ma-score. May number doon kung ilan na yung Team B o Team A.
Mm.
Nagsali ka sa volleyball?
Hindi. Mga matatanda lang.
Anong sinalihan mo?
Yung ganito kasi ano mo, yung bola dito sa ano mo, tapos yung papasa-pasa mo.
Mm.
Ganyan-ganyan.
Tsaka yung ano bola sa unahan, eh, gaganyan mo tapos dito naman sa baba yung bola.
Sambutin nung kasalikod.
Yung sinong makaunang makakuha ng bola tapos makatakbo sa unahan, panalo na ang Team A o Team B.
Ang team mo ay?
Team A.
Team A.
Hmm?
Bigyan na lang kita ng ano, reward. Bulaklak ng kalabasa.
Sarap ng bulaklak ng kalabasa, no?
Mataas po mga kabukids ang score ni Bilog sa kanilang ano, exam. Nung nakaraan nag-exam sila, dalawa lang ang mali. O kaya meron pa tatlo. Good job. Out of 3. <laughs> Ilan ba yung exam niya?
25.
Out of 25, dalawa lang ang mali niya mga kabukid. Nag-aaral lang mabuti si Bilog.
First grading.
Sana magtuloy-tuloy. Kaya mo ba?
Ay.
Aral ka mabuti. Masaya 'di ba kapag mataas ang score?
Sa math magaling siya eh.
Ilan ang score niya?
Mataas ang score niya sa math eh. Mathematician.
Pilot kasi, gusto niya daw mag ano eh, kapitan. Kailangan pa nagda-drive ka ng eroplano, mag plus plus ka.
Mm.
Ilang ulap na ang nakadaan.
<laughs>
<laughs> Yun pa rin ba yung ano mo, pangarap mo? Kapitan pa rin.
Pangarap lang, hindi totoo.
Magiging totoo yan kapag talagang nag-aral ka mabuti.
Matutupad yan. Wala naman nag-saw-saw-saw-saw tao. Meron pala.
O kaya kung gusto mo, ganyan mo, sandukin mo na lang ng ano, kutsara. Ito. Para si lalagyan mo yan ng suka.
Medyo maanghang kasi yun.
Ayaw, medyo maanghang. Mag-shoutout tayo ng konti. Shoutout ko po ang asawa ni Ma'am Minda, na si Sir Demi Galauran. Shoutout po, happy birthday noong August 27.
Belated po.
Belated happy birthday sa mga August birthday baby. <laughs> Si Bilog at si Jinky ay August din. So August ano sila? August baby.
Mm. Mababait ang mga August eh.
Ay, ano ba yun? Mabait ba yan?
Mm.
Patingin.
Mabait ba?
<laughs> Mabait na. Hindi nanunuklaw.
Tupak.
May topak nga lang. Sumpungin.
Mga gusto rin po magpa-shoutout, comment lang po kayo para pag may pagkakataon, shoutout po natin. Maganda mag-live din tayo paminsan-minsan eh, no? Para ma-shoutout natin yung mga kabukids.
Sabi ganun sa regalo.
<laughs> Kailangan merong ano, <laughs> kapalit. Malayo pa yung Pasko. Malay mo sa Pasko, di ba?
Ilang araw na lang Pasko.
Naamoy niya na kasi Berna.
Ay, oo nga, Berna. Ano na lang, 4 na buwan. Pasko na.
Bye! Bukid!
Salamat guys sa panonood. Good morning ulit.
Bukid.
Bukids.
Bukids.
<laughs> Pero ulihan.